Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Aries, ang pagiging determinado sa bawat layunin. Hindi ka natitinag kahit may mga humahadlang o hindi sang-ayon sa pananaw mo. Sa pakikipag-ugnayan, malakas ang personalidad mo at kaya mong magpakita ng leadership kahit sa gitna ng kaguluhan. Sa trabaho, gusto mong matapos agad ang dapat tapusin, pero kailangan mong matutong magbigay ng espasyo para sa pahinga. Sa pamilya, ikaw ang tipo na mabilis magalit pero mabilis ding lumambot ang puso. May mga pagkakataon ngayong araw na maaaring subukan ang pasensya mo, pero tandaan na ang pagiging kalmado sa gitna ng hamon ay isang uri rin ng lakas. Sa usaping emosyon, mas mainam kung pipiliin mong pag-isipan muna ang sasabihin kaysa basta na lang ilabas ang inis. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Taurus, ang pagiging matatag sa gitna ng pagbabago. Kahit maraming nangyayari sa paligid, nananatili kang kalmado at makatuwiran. Sa trabaho, ikaw ang uri ng tao na ayaw sa madalian at hilaw na resulta, mas gusto mong pulido at maayos ang ginagawa. Sa tahanan, mapagkalinga ka at inuuna ang kapakanan ng mga mahal mo, lalo na kung may pinagdaraanang emosyonal ang isa sa kanila. Sa pakikipagkapwa, hindi mo agad ipinapakita ang loob mo, pero kapag nakuha ang tiwala mo, buo mong ibinubuhos ang suporta. Magiging epektibo ka ngayong araw sa mga gawaing nangangailangan ng tiyaga, pasensya, at konsentrasyon. Hindi ka madaling madala sa chismis o emosyon, kaya mas mapanatag ang iyong paligid. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Gemini ang pagiging mapagmasid at likas sa talino. Ikaw ang tipo ng taong mabilis maka-adapt sa kahit anong sitwasyon, at ngayong araw ay mas lalong lilito ang kakayahan mong makisama sa iba't ibang klase ng personalidad.
Sa trabaho, maaasahan ka sa mga usaping nangangailangan ng komunikasyon o presentasyon. Sa tahanan, ikaw ang nagbibigay sigla sa mga usapan, pero kailangan mo ring makinig at hindi lamang magsalita. May pagkakataon ngayong araw na mapapasabak ka sa isang di inaasahang pag-uusap kung saan mahalagang gumamit ng tamang pananalita upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa kabila ng iyong galing sa salita, huwag mong kalimutan ang kahalagahan ng katahimikan at pakikiramdam. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Cancer ang pagiging sensitibo sa damdamin ng iba. Mas lalong lalalim ang iyong pakikiramdam sa mga taong malapit sa iyo, isang uri ng likas mong kakayahan na nagpapalalim sa ugnayan mo sa pamilya at kaibigan. Sa trabaho, maaring ikaw ang taong makakapansin sa bagay na hindi napapansin ng iba. Kaya mong umalalay kahit hindi ka hinihingan, pero mag-ingat din sa pag-ako ng responsibilidad na hindi mo dapat pasan. Sa usaping emosyon, may tendensya kang magtago ng sama ng loob. Ngayong araw, subukan mong pagaanan ang sarili sa pamamagitan ng bukas na komunikasyon. Sa tahanan, ikaw ang nagbibigay ng balanse sa damdamin ng bawat isa. Magiging mabisa ka sa mga gawaing may kinalaman sa pangangalaga, paglilinis, o pagbibigay ng payo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Leo ang pagiging natural na leader, kahit hindi ito hinihingi. Ikaw ang tipo ng tao na kayang dalhin ang isang grupo o sitwasyon sa tamang direksyon gamit lamang ang tiwala sa sarili. Sa trabaho, may mga tao mang tutol o naiinggit, hindi ka basta-basta natitinag. Kaya mong magpakita ng lakas kahit sa gitna ng gulo. Sa tahanan, ikaw ang nagbibigay ng tapang sa oras ng pangangailangan, ngunit kailangan mo ring alalahanin na ang pagiging matatag ay hindi nangangahulugan ng hindi pagpapahinga. Ngayong araw, maaaring dumating ang pagkakataon para patunayan mo ang iyong dedikasyon, hindi sa pamamagitan ng salita kundi sa gawa. Huwag kalimutang pakinggan ang opinyon ng iba, kahit pa alam mong tama ka. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Virgo ang pagiging sistematiko at mapanuri sa lahat ng bagay. Likas sa iyo ang pagnanais na maging maayos ang lahat, mula sa trabaho hanggang sa tahanan. Ngunit ngayong araw, mas lalo mong mapapansin ang mga detalye na hindi napapansin ng iba. Sa trabaho, maaari mong madiskubre ang isang pagkukulang o error na kailangang ayusin agad. Sa tahanan, ikaw ang unang kikilos para panatiliing maayos ang kapaligiran, kahit hindi ka nautusan. Sa pakikipag-ugnayan, gusto mong malinaw at tapat ang mga usapan. Hindi ka komportable sa mga kalabuan o walang direksyong plano. Maganda rin ngayong araw kung gagamitin mo ang analytical mong pag-iisip sa pagpapasya, lalo na sa mga desisyong may kinalaman sa pananalapi o kalusugan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Libra, ay ang pagiging balanse sa pagdedesisyon. Kahit may bumabagabag sa loob mo, pipilitin mong panatilihin ang kapayapaan ng loob at hindi ka basta-basta magpapadala sa emosyon. Sa trabaho o tahanan, hahanapin mo ang kasunduan kaysa argumento, at magiging tagapamagitan ka kung sakaling may hindi pagkakaunawaan. Minsan ay napipilitan kang isakripisyo ang sarili mong kagustuhan para lang sa kapakanan ng nakararami, ngunit ngayon, matututunan mong unahin kahit papaano ang iyong sariling boses. Sa mga personal na usapin, mas magiging totoo ka sa iyong nararamdaman, kahit may kaba sa iyong dibdib. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Scorpio, ay ang pagiging tahimik pero malalim ang pag-iisip. Mas pinipili mong hindi magsalita agad lalo na kung hindi pa malinaw ang iyong nararamdaman. Sa loob ng trabaho o kahit sa tahanan, mas gusto mong magsuri bago kumilos, at mas gusto mong gawin ang mga bagay ng ikaw lang. Kung may taong lumalapit para manghingi ng payo o tulong, hindi mo agad binibigay kundi iniisip mo muna kung totoo ang kanilang hangarin. Sa pag-ibig, magiging mapanlikha ka sa pagpapakita ng iyong damdamin, hindi sa salita kundi sa gawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Sagittarius ay ang pagiging masayahin ngunit may itinatagong pag-aalala. Sa unang tingin, ikaw ay palabiro at parang walang iniintindi, ngunit sa loob mo, marami kang iniisip na hindi mo agad ipinapakita sa iba. Sa trabaho, magiging bukas ka sa mga bagong ideya at hindi ka matatakot sumubok ng bago. Gusto mong mapanatili ang sigla sa paligid, kaya madalas kang nagpapasaya ng iba. Ngunit kung may makasakit sa damdamin mo, hindi mo ito ipapakita sa galit, mananahimik ka, at hahayaan mong lumamig ang damdamin bago ka kumilos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Capricorn ay ang pagiging tahimik ngunit organisado sa mga gawain. Hindi ka magpapadala sa mga emosyon, at mas pipiliin mong ituon ang atensyon sa mga konkretong bagay na kailangang matapos. Sa loob ng trabaho, ikaw ay matatag, may disiplina, at hindi nagpapadala sa mga pabago-bagong saloobin ng iba. Kahit may mga tukso o distractions, kaya mong panatilihin ang focus. Sa tahanan, ikaw ang tipo ng taong hindi kailangang sabihan para kumilos, ikaw na mismo ang gumagawa ng dapat gawin. Hindi ka rin madaldal, ngunit sa mga kilos mo, marami na ang nakakaunawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Aquarius ay ang pagiging mapag-obserba at malikhain. Maaaring ang isip mo ay laging nasa malayo, hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil malalim kang mag-isip at madalas mong sinusuri ang mga bagay mula sa ibang anggulo. Sa trabaho, baka makaisip ka ng bagong paraan para mapagaan ang mga proseso. Sa mga relasyon, hindi mo masyadong ipinapakita ang iyong emosyon, ngunit may mga bagay kang ginagawa na nagpapadama ng iyong pagmamalasakit. Hindi mo gusto ang mga taong mapanghusga, at kung makakaramdam ka ng ganitong ugali mula sa iba, mas pinipili mong umiwas kaysa makipagdiskusyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Pisces, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Pisces ay ang pagiging sensitibo sa damdamin ng iba. Malakas ang iyong pakiramdam at parang nararamdaman mo agad kung may hindi tama sa paligid. Sa tahanan, ikaw ang tipo ng taong madaling magbigay, kahit hindi hinihingi, kaya mag-ingat na hindi ito maabuso ng iba. Sa trabaho, mas pipiliin mong tumulong kaysa makipagkumpetensya. Gayunman, ngayong araw, maaaring maisip mong dapat mo ring pahalagahan ang sarili mo sa parehong paraan na pinapahalagahan mo ang iba. Minsan, masyado mong iniisip ang kapakanan ng iba, at nakakalimutan mong ikaw din ay may karapatang maprotektahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.